Hello guys, yan, nakabili ang mister ko ng gulyasan. Isasaing niya sa kalamyas yan. Pinakailalim ay kalamyas kasi siya na, yan ang pinang-asim namin kalamyas. Yan, gulyasan, nakabili siya. two kilo daw yan nabili niyang gulyasan. Yan, sasaing namin siya at pakukuluan. Mga isang oras namin pakukuluan yan. Yan, pinapatas na niya. Yan na yung tapos na, tapos lalagyan din niya yan ng kalamyas sa ibabaw. Kasi masarap kasi maasim yan. Sinalang muna niya, nilagyan niya ng kalamyas ulit sa ibabaw at lalagyan na rin niya ng mga seasoning. Yan, maalwan din talaga pagka may mga tanim na kalamyas, ano. Hindi ka nabibili kasi may pang-asim ka na. Yan. Diba? Sarap din yan pag maraming kalamyas eh. Pero wala kaming tanim, <laughs> nanghingi lang kami sa kanila ng kalamyas. Ayan guys, nilagyan niya ng seasoning. Tapos pakukuluan lang natin yan sa uling ng isang oras para masarap. Yan. Wala kasi tayong taba ng mailalagay dyan eh. Hindi pa na, hindi pa nakakabili uli. Yan, pakukuluan natin guys siya ng isang oras para masarap ang pagkaluto niya. Yan, may paminta na, nilagay na niya. Hintayin na lang natin siyang lumambot. At ako talaga ay nagtubos nagpapasalamat sa inyo guys kasi nandyan lagi kayo kahit na hindi masyadong kagandahan <laughs> ng aking vlog. Lagi kayo nanonood. Salamat sa inyo, mga kaibigan ko, friends ko, followers, viewers, sa lahat ng support na binibigay niyo sa akin. Thank you for watching.